Ikalawang kabanata, pagkatapos nilang makipaglaban sa mga halimaw ng palapag na kanilang inakyat, si Yuan ay nagsalita. Lahat ng sugatan sa laban ay pwedeng gumaling pagkatapos nilang makapagpahinga. Kapag ganito lagi ang ating mga laban, na walang masyadong pinsala sa atin, ay maaaring marating natin ang katapusang palapag ng tore, paliwanag ni Yoon Hwan kay Jaehwan, habang nakakaway si Jaehwan at Yoon Hwan sa mga kasamahan. May napansin naman si Jaehwan sa sahig, isang espada, ang True Dragon Sword, ito ang sinasabi ko, oras na para lumitaw ang mga malakas na armas gaya nito. Maaari magkatotoo ang sinabi ni Yoon Hwan, na maaabot ang dulong palapag ng tore, iyon ang mga naiisip ko nung makuha ko ang espada. Palapag ng ika-89 na tore, ang kwarto ng apoy, kaharap nila Jaehwan ang isang malakas na halimaw. Naghihingalo na ang mga kasamahan ni Jaehwan pati mga armas nila ay natunaw. Wala silang laban sa lakas ng halimaw, isang hampas lang nito ay tumitilapon sa pader kapag natatamaan ng kamao ng halimaw. At si Jaehwan ay ang sumunod na tinamaan, unti-unting lumabo ang kanyang paningin. Wala na bang pag-asa? Lahat ba ng mga naipanalong laban naming magkakasama, lahat ng panahong iginugol namin dito? Ay ito ang kakaharapin namin, kamatayan, sambit ni Jaehwan sa isipan, habang umaatake ang halimaw para bumuga ng apoy. Ang mata ni Jaehwan ay nawala na ng pag-asa, ngunit may isang taong umatake sa likod ng halimaw. At ito ay si Yoon Hwan, winasiwas niya ang kanyang armas sa halimaw ng walang humpay. Habang tinatawag si Jaehwan, "Jaehwan, gumising ka dyan. Hindi pa tapos ang lahat," sigaw ni Yoon Hwan, at tumugon si Jaehwan. At nasambit ang pangalan ni Yoon Hwan, habang patuloy ang kanyang pag-atake sa halimaw, kanyang pinaparinggan si Jaehwan, "Ano? Papabayaan mo na lang ba akong tapusin ito mag-isa?" Ngunit sa isang iglap na tigil ang pag-atake, nagulat si Jaehwan sa kanyang nakita. Binutes ng halimaw gamit ang kanyang sungay si Yoon Hwan. At napasigaw si Jaehwan ng Yoon Hwan, at tumakbo ang halimaw patungo sa pader upang ihampas na si Yoon Hwan dito. Sa isang malakas na pagbangga sa pader ay nawasak ito, dahil dito nagalit ng husto si Jaehwan at tumayo, pinulot ang kanyang espada, at lumusab sa halimaw. Habang patungo siya rito, meron siyang napansin na puting ilaw na parang sinulid, napatanong siya kung ano ito, at sa oras na iyon napagtanto niya may kinalaman ito sa kahinaan ng kalaban, agad siyang tumalon patungo dito, isang malakas na pagsaksak ang kanyang pinakawalan, at pagkatapos nito ay tumambad ang wala ng buhay na halimaw. Natalo ito ni Jaehwan, tinawag ni Jaehwan si Yoon Hwan, ngunit ito ay nasa malubhang kalagayan. Napuruhan ito ng halimaw, at si Yoon Hwan ay may hawak na bato at ito ay ang Regression Stone.
Nagulat si Jaehwan dahil sa may hawak si Yoon Hwan, na isang regression stone. Humingi ng tawad si Yoon Hwan kay Jaehwan, dahil dito nagtanong si Jaehwan sa sarili kung bakit ito nangyayari. Si Kim Yoon Hwan ay isang masayahing tao at palaging nakangiti, dahil dito naging alias niya ang Smile Knights, o ang nakatawang kabalyero. At ngayon sa unang pagkakataon na wala ang kanyang ngiti. Sige, umalis ka na, sambit ni Jaehwan, lumakad ka na, bago pa magbago ang isip ko at pigilan ka. Lumakad na si Jaehwan at iniwan niya si Yoon Hwan, at habang wala na si Jaehwan ay nagsalita si Yoon Hwan. Jaehwan, yung gagong yun, siguro napansin niya ang hawak ko. Gaya ng inaasahan, mukhang madumi ang batong ito. Jaehwan, hindi ko inakala na ganito kakatapang, salamat sa iyo. Magkakaroon ako ng kaliwanagan, siguradong maaabot mo ang tuktok ng toring ito. Sambit ni Yoon Hwan habang nakaupo na sa gilid ng butas ng tore, kampante na ako na ikaw ay nandito sa mundong ito. Jaehwan, mga huling salita ni Yoon Hwan bago hinulag niya ang kanyang sarili, habang si Jaehwan ay nasa isang pinto, habang nakalagay ang kanyang kamay dito, ang mga alaala niya sa kanyang grupo ay parang unti-unting nawawala sa kanya. Tara at magpatuloy tayo, sambit ni Jaehwan habang binubuksan ang palapag. Pagkabukas nito ay tumambad sa kanya ang malamig na klima. Ito ba ang manyebe na bukid? Sambit ni Jaehwan.